Kahapon na-interview natin si dating presidential spokesperson panahon po ng Duterte administration, Secretary Harry Roque, 'di ba?
Yes.
And he said na there was a gentleman's agreement. All right.
Mhm.
Pero po kanina or kahapon din ng hapon ay nagbigay po ng statement ang dating Presidential Chief Legal Counsel ng Duterte administration at isinabi niya na walang secret deal o anumang gentleman's agreement sa pagitan ng China at dating administrasyon. Nasa linya po ng aming telepono si dating Presidential Chief Legal Counsel, Attorney or Secretary, former Secretary at Attorney Sal Panelo. Magandang umaga po, Attorney Sal. Sir, good morning.
Good morning, Congressman Erwin.
Opo, kasama po natin si Miss Niña Corpuz, Attorney Sal.
Ah, Miss Nina, kumusta?
Good morning po.
Sir, ano ho ito? Kayo ho, sabi ho ninyo, there's no such thing, such agreement. Eh, kayo ho ang Presidential Legal Counsel. Siyempre, ako'y maniniwala, lagi ho kayo sa tabi dyan. Pero at the same time, yung inyo pong dating kasamahan ay may nagsasabi naman po sa miyembro po ng kabinete dati na meron daw agreement. Ano ba ho ba talaga ang meron, sir? Meron ba o wala, Attorney Sal?
Alam mo, dalawang beses kong nakausap si Presidente Duterte ngayong Holy Week.
Opo.
At sinabi niya, categorically, yung sinabi ko, I was only quoting him, na there's no gentleman's agreement I entered into with Chinese Republic.
Oho. Oho. Nung kayo, sir, nung kayo ho'y nasa pwesto pa, wala ho talaga kayong alam, hindi man lang kayo tinanong ng Pangulo na ano ba, mag-Attorney Secretary Panelo, must we do this, must we do that?
Sabi niya, wala.
May idea ba kayo? Natanong ba kayo ng Pangulo just kahit na once regarding this matter, Attorney?
Wala siyang ano. Kasi nung pumunta kami doon, nandun kami.
Opo.
Di ba? Pumunta kami doon, nag-usap sila ni President Xi.
Xi Jinping. Opo.
So, well, we were witness to the fact na no such agreement. In fact, sa chat namin dyan sa ano, sa mga dating cabinet members, nung lumabas yung statement ko niya, quoting the President, sabi ni Defense Secretary, dating Defense Secretary Delfin,
Opo. Opo.
sabi niya, I know, talaga namang wala eh.
Oho.
<laughs> So, pinatutunayan din ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa ating na walang agreement.
Hmm.
Kasi sabi ni Presidente Duterte sa akin, I've been avoiding that issue dyan sa Ayungin Shoal niya kasi like a hot potato, dahil explosive yan eh.
Oho, oho.
Basta ako nanindigan, sabi niya. Nakita niya naman. Eh, nandun nga kami. Nanindigan ako sa arbitral ruling at nagre-agency.
Okay, so Attorney Sal, ano po ang masasabi nyo dun sa kasamahan nyo rin po dati si Attorney Harry Roque, who is claiming that meron pong gentleman's agreement?
Ay, siya ang tanungin niyo. <laughs> Basta, tinanong ko si Presidente, dalawang beses niyang tinatanggi. Pareho rin ang pagtanggi niya na di umano, siya tinawagan na ni Presidente Duterte noon ito, taong binabanggit niyo. At sabi raw sa kanya, eh, merong warrant of arrest anytime arrestin siya. Tinanong ko rin siya noon eh. Sabi niya, hindi ko siya tinatawagan. Hindi ko alam ang number niya.
Opo. Oh.
Oh, I'm just quoting what the President said.
Wala po bang probably with the very near future na yung mga dating gabinete po ng dating Pangulong Duterte ay pulungin ho niya para isa lang po ang statement at hindi magkaiba-iba, kasi mukhang naiiba po yung iba, yung iba naman ay iba rin ang sinasabi, para isa lang ho yung tono?
Ay, hindi. Wala naman naiiba eh. Kung ano yung sinabi ni Presidente Duterte, yun.
Ayun. So yung sinabi po niya sa inyo, no such thing as a secret deal or a gentleman's agreement.
Walang pagkakaiba. No such animal.
<laughs>
No such agreement. Whether it's gentleman or a gentleman, no agreement whatsoever.
Human or not? No.
Human or not.
<laughs>
Attorney Sal Panelo, it's always nice hearing you, sir. And wag po kayo manawa sa amin. We'll be calling you from time to time to consult you.
Yes, sir.
Salamat po, Attorney Sal Panelo.
Salamat, Congressman Erwin.
Good morning po.
Thank you.
Thank you po.